Parang mas dumami sila ngayon. Kasi noon walang ganito kataas. Ngayon ang taas na oh. Tapos yung estero maitim. Bagamat kokonti yung mga basura pero grabe itim yung ano ngayon ng estero. Ay, lakad-lakad pa tayo. Magandang hapon mga kababayan, KuyaronTV. Andito tayo sa may Binondo. And ito yung Binondo Church. Mag-update tayo ngayon dito sa may ano, sa may Estero de Magdalena. At dito tayo dadaan papuntang Hongbon Bridge hanggang sa tatawid tayo doon sa may Recto Avenue hanggang sa makarating po tayo doon sa may Estero de Magdalena. Mag-update po tayo doon. Ayan, dito tayo pupunta. Ito yung way papuntang Divisoria. Tapos dito yung ano, ito naman yung bridge ng Reina Regente Bridge. Pero kakanan tayo dito sa Veronica Street papuntang Hongbon Bridge. Dito sa Binondo mga kababayan, halos yung mga owner ng mga business dito, mga Filipino-Chinese dito po sa parting Binondo. May mga banderetas po. Ito guys yung Hongbon Bridge. Bali dito may dalawang ano, dalawang estero. Ito yung Estero de Magdalena, ito Estero de la Reina. So, tataas ng building na rito. Pagbaba natin dito, ito yung ano, Alvarado Street.
Tapos pag diniretso naman yan, dire-diretso, tagas ka ng ano, Recto Avenue hanggang sa makakarating po tayo ng ano, ng Estero de Magdalena. Ayan, pakita ko muna ulit. At least gumanda na rito. May mga bakal na yung mga wall, ang gilid mas matibay. Yung mga flood control project dito mas okay. Tapos may mga halaman na rin. Ito, pagbaba natin dito, Alvarado Street na ito. Ito na po tayo, dito na tayo sa may Recto Avenue. Ayan, papanik lang tayo doon, tatawid tayo doon sa kabila para makapunta tayo ng ano, Estero de Magdalena. Pag dito sa kaliwa, pag diniretso yan, dyan po yung Divisoria. So Recto Avenue na po ito. Kasi yun ang tutuban, no? Pa diretso dyan, Divisoria. Ayan, doon tayo sa kabila pupunta. Papuntang Estero de Magdalena.
Traffic oh, grabe. Ayan, dito po papasok sa loob yung Estero de Magdalena. Ayan, pasok tayo dyan mamaya. Kuha na lang natin dito. Ayan, may mga flood control na ginagawa dyan sa loob. Ayan guys, nandito tayong muli sa ano, Estero de Magdalena. So hindi pa rin pala sila na paalis dito, no? Alam ko mga naka-schedule na ito sa ano eh, sa relocation doon po sa Cavite. Pero nakakapagtaka hanggang ngayon nandito pa rin sila. Oh. Saka parang mas dumami. Parang mas dumami sila ngayon. Kasi noon walang ganito kataas. Ngayon ang taas na oh. Tapos yung estero maitim. Ha? Bagamat kokonti yung mga basura pero grabe itim yung ano ngayon ng estero. Ay, lakad-lakad pa tayo. So isa ito sa ano, sa ating na-update dati. Especially nung ito, punong-puno rin po ito ng ano, ng mga kabahayan nandito, no. Tapos na-relocate po iyon sa Cavite nga. Napuntahan pa natin yung relocation area no, nung mga nakalipat na po sila. Ito yung batch na ito ay matagal na po. I think mga 4 years na, no. Sila nga nakalipat doon. Tapos naiwan nga itong ano sa kabilang side. Kaya lang ang tagal ano, parang na ano sila rito. Tagal nilang nalipat. Kaya lang dumami. Dumami sila rito.
Nagkaroon pa ng ano, parang third floor. Mas dumami na rito. Tapos dito sa kabilang side may ginagawa rin din kasing building dito. And eto na, bago na lang din nadagdag itong mga ano, mga metal fence dito. So far wala na rin naman nakabalik dito sa side dito, no. Pero sa kabila, halos ang dami. Grabe, grabe itim ng ano, ng basura. Uwi na kaya? <laughs> Okay. Daming basura dito. Pero ang nadagdag naman sa kabila, nalagyan na ng mga bakal sa ano, diyan sa mga side. Protection to para pagka nagbuhos ng semento diyan, matibay yung pundasyon ng mga wall dito magka both side. Okay po. Ano pa? Ang dami, no? Okay. Eh, hindi na nakakadaan doon? Pwede? Pwede pa. Palabas. Okay, may ginagawa pala rito. Basta po, makikiran. Ano po?
Ito sila yung mga gumagawa dito sa estero. Mga flood control project ito. Sira na rin yung tulay dito. Grabe, ang daming basura. Tapos, yan dito sa kabila.